Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Pebrero dalawampu't walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang tinatanggap mo ang bagong liwanag na bumabalot sa iyong mundo, ang buwan na nasa Pisces ay nag-aanyaya sa iyo na maglakbay sa kailaliman ng iyong emosyon. Bilang isang Gemini, ikaw ay likas na palabiro, matalino, at puno ng enerhiya pagdating sa pakikisalamuha sa iba. Ang iyong husay sa komunikasyon ay mas lalong magniningning sa araw na ito, na nagbibigay daan upang mas lalong mapalalim ang iyong koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hindi lang ito isang araw ng simpleng pakikipag-usap, kundi isang pagkakataon upang tuklasin ang tunay na diwa ng bawat ugnayan at kung paano mo magagamit ang iyong kakayahan sa pagsasalita upang magbigay inspirasyon at makapagbigay ng liwanag sa iba. Sa iyong pakikitungo sa iba, maaari mong mapansin na may kakaibang enerhiya ang bumabalot sa iyong pakiramdam. Ang iyong intuisyon ay mas lalong tumatalas, na para bang may kakayahan kang basahin hindi lang ang sinasabi ng mga tao kundi pati na rin ang kanilang tunay na damdamin na hindi nila maipahayag. Gamitin mo ang regalong ito upang makabuo ng mas makahulugang koneksyon. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong sarili ng tapat, sapagkat ang iyong katapatan ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba upang gawin din nila ang pareho. Sa araw na ito, hinihikayat ka ng universo na tingnan ang lahat ng iyong pakikisalamuha ng may pantay na pagtingin. Lahat ng taong makakaharap mo ay may kani-kanyang kwento, may kani-kanyang pananaw, at may kani-kanyang aral na maaaring maituro sa iyo. Huwag kang magpadala sa mga paunang impresyon lamang. Sa halip, hayaang ang iyong masusing pag-unawa at ang iyong malakas na pakiramdam ng empatiya ang gumabay sa iyo. Maaari kang magulat sa mga natutunan mo mula sa mga hindi mo inaakalang magpapalalim ng iyong pananaw sa buhay. Habang bumabaha ng ideya sa iyong isipan, maaaring mapansin mo rin na may mga kaisipan na maaaring magdala ng tukso o maling pag-unawa. Mahalagang pag-isipan kung paano mo gagamitin ang enerhiyang ito.
Huwag mong hayaan na ang mga panandaliang kasiyahan o pagnanasa ang magdikta ng iyong mga kilos. Sa halip, ituon mo ito sa mas makahulugang mga layunin, sa mga bagay na may matibay na pundasyon at pangmatagalang halaga sa iyong buhay. Ang tamang paggamit ng iyong talino at kakayahan sa pakikisalamuha ay maaaring maging isang makapangyarihang sandata upang mapalakas hindi lamang ang iyong personal na relasyon, kundi pati na rin ang iyong propesyonal na buhay. Sa iyong pakikisalamuha sa iba, hayaang ang iyong intuisyon ang gumabay sa iyo upang mas lalo mong maunawaan ang mga tunay nilang damdamin. Minsan, hindi sapat ang salita lamang upang maipahayag ang isang emosyon. May mga bagay na hindi sinasabi, ngunit makikita sa kilos, sa mata, o sa simpleng paraan ng pagsagot ng isang tao. Bilang isang Gemini, mayroon kang pambihirang kakayahang basahin ang ganitong mga senyales, kaya gamitin mo ito upang mas lumalim ang iyong pangunawa at mas mapagtibay ang iyong relasyon sa iba. Ang araw na ito ay puno ng misteryo at mahika. Ang buwan sa Pisces ay nagdadala ng enerhiyang nag-aanyaya sa iyo na maging mas mausisa at mas malalim ang pagninilay. Ang iyong likas na kuryosidad ay magiging isang malakas na kasangkapan upang matuklasan ang mas maraming bagay tungkol sa iyong sarili at sa ibang tao. Huwag mong hayaan na lumipas ang araw na ito nang hindi mo sinusulit ang pagkakataong matuto, lumago, at lumalim ang iyong koneksyon sa sarili mong emosyon at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang mga usapan at koneksyon na bubuo mo ngayon ay maaaring magdala ng hindi inaasahang mga pagsasakatuparan. Maaaring sa isang simpleng usapan, may isang bagay kang maririnig na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw sa isang sitwasyong matagal mo nang pinoproblema. O kaya naman, maaaring may isang tao na makakabuo ng tiwala sa iyo at magbukas ng kanyang puso, na magbibigay daan sa isang matibay na pagkakaibigan o relasyon sa hinaharap. Ang mahalaga ay manatili kang bukas sa posibilidad ng bagong kaalaman at mas malalim na koneksyon. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul at dilaw. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan at kaliwanagan ng pag-iisip. Ito ay makakatulong sa iyo upang manatiling kalmado at malinaw ang iyong pananaw sa kabila ng emosyonal na enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon. Samantalang ang dilaw naman ay nagpapahiwatig ng kasiglahan at pagkamalikhain. Ito ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon upang gamitin ang iyong talento sa komunikasyon sa mas mataas na antas. Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at dalawampu't pito.
Ang lima ay nagpapahiwatig ng pagbabago at kalayaan, na maaaring magsilbing paalala na yakapin ang mga bagong posibilidad. Ang siyam ay kumakatawan sa espiritualidad at mas mataas na kaalaman, kaya't subukan mong magnilay at pagnilayan ang mas malalalim na aspeto ng iyong buhay. Ang dalawampu't pito naman ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay, kaya't anumang desisyon na iyong gagawin ngayon ay maaaring magdala ng positibong resulta sa hinaharap. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsulat ng iyong saloobin at nararamdaman. Ang pagsusulat ay isang epektibong paraan upang mailabas mo ang anumang bumabagabag sa iyong isipan. Maaari mo ring subukang magsulat ng mga plano para sa iyong hinaharap, dahil ang paggawa nito ay makakatulong upang mas maging malinaw ang direksyon na nais mong tahakin. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat koneksyon na iyong ginagawa ay may dahilan. Lahat ng tao na dumarating sa iyong buhay ay may dalang mensahe o aral na maaaring makatulong sa iyong paglago. Huwag mong hayaang lumipas ang pagkakataong matuto at maging mas bukas sa mundo sa iyong paligid. Bilang isang Gemini, ikaw ay isang nilalang na puno ng talino, sigla, at inspirasyon. Ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap at pagbibigay liwanag sa iba ay isang biyaya na dapat mong ipagmalaki. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong sarili, sapagkat sa iyong mga salita at kilos, maraming buhay ang maaaring maantig at mabago. Yakapin ang araw na ito ng may tapang at tiwala sa iyong sarili, sapagkat ang mundo ay puno ng walang katapusang posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.